Ay, marami ito ah. Ito yung mga isa sa mga nirereklamo dito.
May nakalagay na, bawal pumarada dito. Yun din oh. Kaya hindi nyo na naila, hindi nyo kayo nakalabas kaagad.
Naliligo nga po ako.
Eh, eh kami po ba mag-a-adjust pag naliligo?
Hindi po. Ang ibig ko pong
Skog! Baba!
Anis ko yung scope baba.
Kahit na traffic enforcer pa, mas lalong dapat sumunod. Alisin nyo yung mga paninda. Paiwan nyo. No waiting sa area na to.
Hindi sir, ano sir, yung extension siya ng pila namin sa loob sir, may pila kami sa loob.
O, loob, wala akong pakialam sa loob.
Opo, pero nakakuha po kami ng permit.
Labas. Nasaan? Permit?
Ito po sir, saglit lang sir ha.
Dito sa North Avenue?
Opo.
Ano nga daw eh, karamihan mga call center.
Oh, yun.
So talagang ginagawa nila overnight, iniiwan. Kasi uh, tuwing gabi dyan, puno. Pero sir,
Ito, itong mga sasakyan. Andito talaga nakapark. May nag, ano dito, may nagpapapark. Pero bawal na bawal po dito magpapark ha. Ayun oh, nakalagay no parking. Kabilaan, nandun na yung ibang uh, enforcer sa kabila. So ito, matitikita na ito. Bawal po magpark dito ha. Sa lugar na ito. Ang haba, hanggang doon oh. Ayun, ang laki oh. Sa poste no parking, tow away zone. Magandang uh, umaga sa inyong lahat. Ngayon ay December four, twenty twenty-five at sa oras na eight fifty ng uh, umaga. Nandito ngayon ang uh, Special uh, Operations Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni uh, Sir Gabriel Go sa may uh, internal road. Ayun, pulasan na oh. Andyan na rin yung mga driver, kanya-kanya ng uh, alisan habang uh, yung ibang enforcer naninikit dito. Yung uh, hindi lang nakalabas na may-ari dito. Ah, andito na pala yung may-ari oh. So wala, walang uh, nahatak. So, uh, andito lahat yung uh, mga may-ari or driver. Ganyan ang sitwasyon pagka walang nakapark dito.
Ito, palabas na ng EDSA yan. May nahatak na dito. Dalawa. Dalawa yung nahatak dito sa unahan. Pag diniretso ito, labas ng uh, Miriam Defensor Santiago or dating uh, Agham.
SOG! Baba!
Namiss ko yung Skog baba.
Yung mga motor na nakaparada, patikitan nyo muna.
Ah, yung six zero, ah, alalay mo na yung
Tingnan nyo, tingnan nyo yung ilalim ng footbridge na yan, doon tinatago yung iba. Bermog, Bermog, yung mga motor sa bangketa, pakitikitan.
Sa oras na ten twenty-five ng umaga, after natin sa may uh, Internal Avenue at sakop ng uh, Quezon City, nasa Quezon City pa rin tayo. At uh, nandito tayo ngayon sa may, ito yung landmark. Laging napapasadaan ito or nadadaanan katulad dito na marami nagwe-waiting na mga motorsiklo dito. Ganun na rin dito sa lugar na ito. At nadaanan din yung mga vendors doon. Hi Sir Gab, good morning.
Good morning.
Nakatas na yung paa.
Bulagay natin. <laughs> Kuya, mukhang puyat ka at pagod. Oh, pero hanap ka ng ibang pwede mong pagpahingahan, huwag dito sa bangketa. Okay lang? Oh, meron ano doon, pwede ka umabante doon, may gas station. Doon ka magpahinga muna, ha? Oh, oh para kaysa para hindi ka matikitan. Ano ka ba? Lalamove, ano? Ha? Ah, move it. Oh, huwag ka dito mag, ano, para hindi ka matikitan. Kunin nyo na yan. Nasa ilalim ng footbridge eh. Hayaan mo siya. Hindi ko na problema yan. Isampan nyo na. Ano pang hinihintay natin? Isampan nyo na. Kahit na traffic enforcer pa, mas lalong dapat sumunod. Okay, sige lang.
Kumanan dito sa may uh, North Avenue. Itong papasadahan ngayong araw ay mga reklamo galing uh, eight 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 eight. So ito na ngayon ang sitwasyon dito sa may uh, M R T seven, sa may uh, Grand Station. Hindi na natin na-update. Dito sa ilalim ng ginagawang uh, M R T seven station, dito sa may North EDSA. Ito, ang dami mga vendors.
Paalisin nyo na yung mga tricycle na yan. Yung tungtungan na lang kunin nyo. Alisin nyo yung mga paninda. Paiwan nyo.
So pinagbili na na lang ito mga vendors na wag nang babalik dyan. Tingnan nyo ang resulta. Maganda ng daanan.
Golod!
Nadaanan, dito nagwe-waiting.
Eh, sino ba binabanggit?
Morning po.
No waiting sa area na to.
Hindi, sir, ano sir, yung extension siya ng pila namin sa loob, sir. May pila kami sa loob.
O, loob, wala akong pakialam sa loob.
Opo, pero nakakuha po kami ng permit.
Labas. Nasaan? Permit?
Ito po, sir, saglit lang, sir, ha.
Dito sa North Avenue?
Opo.
Hmm.
Opo.
Sino nagbigay ng permit?
Hindi, dito lang naman po kami. Hindi naman po kami sa loob.
Alisin nyo nga. No waiting eh. Sige lang, okay lang pare.
Okay lang. Pakita ko lang po, ha. Eh, kung pwede naman, sir, alis naman kami. Pero pakita ko lang po para
Pag walang driver, tikitan. Pag walang driver, tikitan. Paalisin nyo lahat, paalisin nyo.
So ayan, alisan na sila dito. Okay, tara.
Lahat ng motor na yan. Ba't may harang? Sino gumawa ng harang na yan? Patanggal na lahat. Go. Putulin natin lahat. Tapos yung mga kahoy na yun, isampa natin.
Ay, marami ito ah. Ito yung mga isa sa mga nirereklamo dito.
May nakalagay na, bawal pumarada dito. Yun din, oh. Kunin na, kunin na lahat. Mga flatbed! Magsasampa kayo lahat ng motor, ha?
Nasa dalawampo yung uh, tinitikitan dito ngayon at uh, mayroong uh, posibleng uh, masampa sa tow truck. Meron ng isa, meron ng isang uh, sinampa doon. Ayon sa mga tiga dito, ito yung building eh. So hindi nila alam or hindi nila matukoy kung talagang uh, dito nga yan yung mga may-ari.
Ano nga daw eh, karamihan mga call center.
Oo, yun.
So talagang ginagawa nila overnight, iniiwan.
Kasi, ah, tuwing gabi diyan.
Puno.
Pero sir, ang isa pang problema namin diyan yung
Vendors.
yung mga oil the vendors. Pero just the same, sabi rin ni sabi rin nung boss ko, eh, kasi magpapasko mga gano'n ang dating sa akin.
Pa-operate pa rin.
It's been a while talaga na lagi silang nandiyan.
Correct, correct. Di ba, mamaya, bawal talaga sila eh.
Kung talagang bawal, wala na kaming magagawa. Ang amin lang naman is for them to be kasi ilan sir ang na silang ilan ang na-impound? More than twenty ba?
More than twenty yan. Tatlong truck yan eh. one, two, three, four. Apat na truck ang nasampahan ng motor. Actually, lima. Yung isa hindi na puno. Parang apat lang or lima lang yung sakay.
So ito na, binabakoda nila ulit yung mga tiga dito. At uh, mayroon pa raw panggabi, sabi nila, na pumaparada rito. Bali ang uh, nahatak dito ay twenty-nine. Tapos yung uh, natikitan na may driver or apprehension ay uh, apat. So bali yung uh, naabot ng uh, motorsiklo dito ay uh, twenty-nine plus four equals thirty-three. Yan, andyan lahat.
Ayun pa, sa kabila, puno rin. Nasa Mindanao Avenue na tayo. Hindi na natin na-update itong ano, uh, subway. Subway station dito sa North. Nasa Mindanao Avenue pa rin tayo at mag-U-turn at meron tayong papasoking uh, kalsada. So ito, mag-U-turn tayo at uh, after uh, U-turn, kakanan sa Road eight at uh, start na doon ang uh, clearing operation. Ito na yung uh, Road eight. Bukod pala dito sa Road eight, ito yung pinaka main complaint, Road thirteen, kaliwat kanan. Dito sa Road thirteen, uh, kaliwat kanan uh, ang uh, clearing operation doon at uh, dito sa kanan, dito tayo sa kanan. At uh, ito, tatlo kagad yung nakaharang dito sa sidewalk at uh, ayan, inuumangan na ng uh, tow bar. Pati yun. Marami pala dito sa unahan. Hanggang doon, oh. Ang dami.
Sir, magandang umaga po. Pwede mo pakiusap, sir.
Opo.
Kumain na ako, sir eh. Diyan lang sa baba, kainan.
Pag nakaangkla na po at nakatow, wala na po. Pero pag hindi pa, pag hindi pa lumalagpas sa five minutes, pwede po. Alin po ba sa inyo?
Kumain lang ako, sir eh.
Alin po ba sa inyo dyan?
Ayun, jeep, sir. Kumain lang ako doon sa baba. May kanto lang mismo.
Ay, nakakabit na eh. Nakaangkla na eh.
Ano gagawin ko, sir?
Pwede ka naman sumama. Lahat ng road road dito sa ano, barangay ito, Road eight, Road thirteen, uh, Road twenty-one, mga alternate route siya, access road siya, coming from yung likod ng S M North.
Eh, kay sister yan eh. Dapat
Sabi, kaya ng laka mo.
Kaya nga, pwede bang pakiusapan? Kung nandyan ang susi ni sister, ipasok sa loob.
Ang problema po kasi, if it exceeds the five-minute consideration, meron ng reference number, towed na talaga siya.
Ah.
Pero pag less than five minutes na dumating, we can let it go with a ticket lang.
Oh, with a ticket.
Yes.
Ayun, tinikitan nga ako eh.
Yun po.
<laughs> Pero I got my ano naman. But he's working from home, so he was busy.
Ah, okay.
Tinamagahan Na, nandun pa.
Ah, saan yung driver?
Hila! Hila, galing ka dito!
Hindi naman po siya lumabas kanina.
Nandun po kasi, naliligo po kasi ako. Ang asawa ko po wala.
Kasi hindi po kayo taga dyan, taga rito po kayo.
Taga dito po ako.
Oh, yun nga po. Kaya hindi nyo na, naila, hindi nyo kayo nakalabas kaagad.
Naliligo nga po ako.
Eh, eh, kami po ba mag-a-adjust pag naliligo?
Hindi po. Ang ibig ko pong sabihin, dito po kasi is ano na talaga, yung pinagpaparkingan. <laughs> Wala pong abiso na
Hindi po. Hindi.
Saan si husband?
mag, may work po.
Wala.
Walang parking po dito. Galing po kaming barangay.
Wala bang parking sa loob?
Meron po.
So yun.
May motor.
Dapat nagpa-park.
Motor. Hindi mo pwedeng, hindi mo madadrive yan.
Motor. Hindi po. Pwede ko pong ano sila na iusog para may
Walang helmet! Walang helmet!
ang pakiusap ko po, baka wag, pwede wag na kasi abala po eh.
Dapat may helmet.
At saka baka may, ma- ay tignan nyo, nakaano po kasi yan eh.
Ibabalik ko rin po yung sinabi niyo abala. Abala rin po sa mga dumadaan dito. Walang lisensya! Impound nyo. Ba't, ba't walang lisensya?
Sir, yung isa po sa L three, sa El Cielo Funeral po kami.
Saan po?
Eh, sa El Cielo Funeral.
Okay.
Eh, naka-attack po. Isa,
Opo, nakaharang po sa sidewalk.
pa, paano po kaya mapapakita? Kasi gagamitin.
Pwede nyo pong kunin sa Tumana Marikina. Makukuha nyo po kagad doon.
Pa,
Makikita nyo may marka doon ng ano, P W D ramp. Natakpan. Saka hindi po kami pumapayag na ibaba once na na-tow na po yan. Bawal po yun, illegal po yun.
wala pang paglabas ko, nakarehas na eh.
Eh, yun nga po kasi kanina pa po nandun yung tow truck saka enforcer.
Hindi naman ako na-inform.
Hindi po kami mag-i-inform talaga. Coordinated naman po ito sa barangay.
So parang ganun lang talaga.
Last week pa. Opo, kasi wala pong parking po talaga dito. Kinonfirm namin sa barangay.
Talaga naman walang parking ang buong Metro Manila sa kalsada.
Hindi po, may mga ordinances na approved by the City Council that allows street parking on designated areas. But it will depend.
Residential.
It will depend on the approval of the City Council if they will approve it. Dito wala po.
Wala.
Wala po.
So, naka,
Marami. Marami. Marami po.
hindi naman, kung alam ko lang.
Two-way to eh. Two-way. Yun kasi one way.
One way, oo.